Sa kabila ng pagbaba ng bilang, labis pa rin na nababahala si Basic Education Committee Chairman Senador Sherwin Win Gatchalian sa maagang pagbubuntis ng mga kabataan kung saan iginiit ng senador ang pangangailangan para mas maipaigting nga yung pagpapatupad ng sexuality education para sa patuloy na pagbaba ng bilang ng maagang pagbubuntis ng mga kabataan na isa sa mga naging benepisyo ng Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of twenty twelve o yung Reproductive Health Law. Sa isang uh, forum na dinaluhan ni Gatchalian, iniulat nitong si Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeire na ang adolescent birth rate sa bansa ngayong taon ay bumaba sa twenty-five kada one thousand kababaihan. Mas mababa sa naunang report noong uh, twenty twenty-two target na thirty-seven kada one thousand na kababaihan. Ngunit ayon nga sa opisyal ng D O H, nananatili pa rin mataas ang bilang ng mga teenage pregnancies o maagang pagbubuntis sa bansa. Matatanda ang uh, nagbabala rin ang U N F P A na mas hirap makatapos ng pag-aaral ang kababaihang nagdadalang tao bago ang edad eighteen. Para kay Gatchalian, kailangan suriin ng pamahalaan kung uh, nakakapagpatupad nga ba ito ng epektibong sexuality education sa mga paaralan. Magugunita na inihain ngayong taon ni Gatchalian ang Proposed Senate Resolution number thirteen na layong repasuhin ang saklaw at pagiging epektibo ng kasalukuyang polisiya ng Department of Education sa Comprehensive Sexuality Education. Sa kabila ng pagkakaroon ng Department Order number thirty-one S twenty eighteen upang gabayan ang pagpapatupad nga ng C S E, pinuna ng U N F P A ang uh, matagal na integration nito sa K twelve curriculum. Lumalabas din sa isang pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies ang ilan sa mga kakulangan sa pagpapatupad ng uh, reproductive health education, kabilang ang hindi sapat na manpower, pasilidad, pagsasanay, instructional uh, materials at iba pa. Dagdag ni Gatchalian, mahalagang mapigilan ang paglobo ng mga bilang ng maagang pagbubuntis sa mga kabataan, lalo na't ang mga batang ina ay madalas hindi nakakatapos ng kanilang edukasyon at napagkakaitan na magandang kinabukasan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.